I wanna do what I call dog.
Apa.
Oh, do it the night. The pies, the palls, my falling.
Alright. Yo, what's up? Good morning sa inyo mga katakbo. Welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. At yan, uh, susunod ulit tayo sa pukot. Kahapon ko kunti huli natin, isang banyera. Baka ngayon babawi tayo. Maganda ngayon yung sikat ng araw at kalmang kalma. At nandito ang ating kaibigan ulit na si Ano ba?
Ah, mga kaibigan, shout out sa inyo lahat. Ito po, nag-aabang kami ng kumakanaw na uh, isda para ho kami eh, magkameron ng biyaya. At mm, kami po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat, sa mga naka- nakakinig at sa mga nakakita sa akin. Ako po, ang dugo ko ay type O. Kaya kahit sa inyo ko yakagin, ako po'y oo ng oo.
<laughs> Ano? Aray ka.
Ako yung upo ng wala-wala. Ah, mga kaibigan, ang aking pong hanap buhay ay kundi ito mamukot, minsan ay nanlalambat. The pies, the palls, my falling. Huwag mo man ako
Ayun nga mga mamalupitan mo eh. Ah.
I have a love.
Oh. Apa.
Hindi pa tapos yan.
<laughs> May manok pa. <laughs> Aray ka.
Kasarap nga namin doon ah. Nagsimula kami na
Uh.
Nagsimula kami ng alas tres. Natapos kami mag-alas kwatro.
Uh.
Ang, ang usapan namin alas kwatro. At pagdating namin doon eh, sabi-sabi ng may-ari ng ano, ng resort. Ah, sige, tumambay na kayo ng alas singko. Dadagdagan ko na kayo. Ilang ba kami noon? Anim yata pag hindi, walo.
Ah.
Boy pa no si, ano, boy pa no si Chris Padilla.
Ang huli ng direkta, butiko, si Timbo.
Aray ka.
Gilas. Sabi ng tatay. Ewan ko lang kay Mia.
Alright.
Doon, basta may nag-request ng kanta.
Oh.
Basta may nag-request doon. Kasama na yung, ano, pipiro na yung kabalot. Sa request.
Oh.
Oh, putang na may nag-request sa akin. Taga Matabungka, ah, taga Calatagan. Oh, at si Melody. Oh, my Yung pala ang putang na iyon, pinaulit-ulit sa akin.
Oh.
Nakatatlong ulit nga. Kaya pala pinaulit ang pinaulit, yung pala kanyang asawa, nagbigte sa, nagbigte sa, ba, sa loob ng banyo.
Ay.
Nung abutan noon, at tugtog yung Atsin Melo, Atsin's Melody.
Oh.
Kaya pala tatlo, ah, tatlo. Limandaan ng limandaan. Ako di ako nakawampad. Pero kami, hindi kami hati. Yung sa kami na ikat, uh, may tip ka, iyo.
Hmm.
Tip ko akin.
Ay.
Nako.
<laughs>
Kaya nakakayop sa wali ko ni.
Aray. <laughs>
Ay, lintik masuot ko nung araw na on.
Oh.
Nakabutsa ko. Aw, nakagwantes. Oh, si parin doon naman, doon sa Disilyo.
Oh.
Makikita, hindi may bibili.
I wanna do my hot dog.
Apa.
Oh, you were the night. Oh, ganyan, ganyan pa yung ista ng magkunay. I wanna do my hot dog. Mamaya binuhat. May tao pala sa likod. Ganun. <laughs> Muntik pa na Muntik pa nakabasag ng nguso. Ang putas pa rin down. Nakaw.
<laughs> Aray.
Pagkakasaya nga namin nung kami, ano ah, kompleto pa. Eh, wala na. Ang dami ng patay eh.
Wala na na.
Pare Melo, wala na.
Oh.
Chris Padilla, wala na.
<laughs>
Kausap ang wali.
So yun mga katakbo no, uh, tuhulog na tayo, start na. Yan ang bangka ni uh, Moy Moy, yung pukot niya. Magkabilaya na hihilahin ang, kabil ang ibang mga kasamahan ko nandoon. Tapos dito kami sa uh, part na ito. Dito kami. Iba ang mga naliligo. Grabe. Ang init. Yan sila. Oh, nagja-jogging. Ang mga kabataan niya yon. Wow, pawis na pawis. Ah. Oh. Oh. Alright. Pagod na mga atleta natin. Takbo. Please. Oh. See? Alright. So yun, mag-i-start na ulit tayo, no? Yan, at naihulog na yung lambat. Hila na ulit tayo. Ano. Yan, naka, ano yan sa ating baywang. Mga kasama natin. Nahila sila. Alright. Ah. Barko. Yan o. Pagdaong sa Nasugbu sa part na ito, dumaong ang mga sundalo ng unang batalyon ng Airborne Division. Pangunguna ni Hukbong Sandatahan. Si Marcelo, Coronel Marcelo pala at Coronel Ele Euterio. Yan o. Mga airborne.
Alright. At lambata na. Lambata na ulit. Yung tito ni Jerome. Siya yung bangkero doon. Mga kasama natin nandun sa kabila. Shout out kay Pepe. <laughs> Ah.
Yung matihaya ka, ganyan mo yan.
Uh.
Shara! Ishara mo!
Alright. So yung mga katakbo no, at uwi muna tayo. Yan oh. Nakaulam na tayo. Ah, uh, dilis yung huli saka uh, matambok. Halo-halo. Tapos balik na lang tayo mamaya pag nakahulog na ulit sila. Pero hulog pa kami ng isa. Alright. Aba. Saan galing yan? Ha? Sa Kamiyong? Humingi, humingi ka?
Ay, pinapas, winawaswas lang doon.
Aba. Dami oh. Ah. Dami huli. Sa kabila, sana ito nga ito makahuli rin. Oh, eh bakit nasa baring kabila na rin? Ha? Putol na. <laughs> Ba't nasa kabila na rin, boy? Sa mga kasama natin. Nasa kabila na rin. Ang kabila. Andon? Oh, eh bakit eh, bumuka din eh? Ah. Alright, yan, kaibigan natin, oh. Andun na ulit ang kaibigan natin. Babawi tayo na, oh.
Oo.
Oh.
Babawi kami. Baka doon kami.
<laughs> Alright. Bali yung banyera ba yun? Ang anim na banyera. Pati ito ito.
May si Richard, ay tinawag yun, yung subi kanina.
Itong pabanyera.
Ay, di naman ang kanya. Hindi naman na sa Richard.
Ano si Umay? Yan, yan na. Ano ko, lakad din eh.
Alright yung mga katakbo no. At nandito na nga po tayo. Ito yung dilis, binukod natin. Yan ang nabakaw natin dilis. Tapos ito yung iba, noy-noy. Ito. Yan po. Dadalhin na lang natin ito sa palengke. Pagbinta natin. Alright. Alright. At nandito na tayo sa palengke no. Dadalhin natin, tanungin natin kung magkano ang kilo ng noy-noy. Magkano ba diday?
Sandaan, sandaan. Dagsang isda, tuma laman ang bilihan.
Next Oh.
Lahat ng huli ng pokot, iluluwas na.
Hoy, ang garni nga namin, ano, kalahok lang sa dilis, hindi na pinipilian.
Ang
Hindi na kaya ubusin dito ang dilis, iluluwas na.
Kaya ang dami na.
ay aming pitong banyera eh. Ba't ang mga kambal hindi mo hulog?
Umulog, walang huli.
Umulog, walang hulog.
Ah, hindi, isda na doon niya sa papara.
Amo, mga kasama eh.
Alright.
Ali sa anak sa sa tilok mo rin.
Mga dalawang kilo mahigit na.
Oo nga. Hindi ang isang hila.
Pero sarap yung sarsyado ang ganyan ha. Ako na yun yan eh. Ang sariwa ng mga ipatinda. Diday. Dalawang kilo mahigit.
Sa kay Richard. Bubukod ko malalaki. Tsaka na, tingnan.
Bayaran na. Oo, dagsa kasi ngayon mga katakbong isda. Oh. Ang daming dilis. Oh. Thank you. So, punta na tayo doon. Naka two fifty. Tapos sandaan yung dilis natin. Tapos kanina sandaan. Naka four fifty din. Hmm. Bale, mga katakbong ano, uh, babalik na ulit tayo ngayon doon sa bahay. Kakain muna tayo. Yung unang sama natin doon sa Pukot. Naka one hundred tayo yung pinagbintahan natin sa dilis. Itong padalawang sama ko. Uh, yung dilis. Bukod yun sa Kanoynoy, naka one hundred yung dilis natin doon sa bukana natin pinagbili. Tapos yung Noynoy dito sa ano na, palengke natin dinala, naka dalawang kilo mahigit. Bali two fifty. Lahat-lahat uh, kumita din tayo ng four hundred fifty. Bukod pa yung may pangulam na tayo. So yung mga katakbo no, at nakatapos na nga po tayo maligo. So magpapahinga rin, magpapahinga muna tayo. At nakakain na nga rin tayo ng tanghalian. Bukas ulit sasama ulit tayo sa uh, matutulog na muna ako. Kailangan ko muna magpahinga. At nakatatlong hulog nga yung pukot. Katatlong sama rin tayo. Kaya pahinga muna tayo. Alright.
Alright, yo mga katakbo, at dito ko muna puputulin ang aking vlog. Maraming maraming salamat sa suporta sa aking YouTube channel. At syempre, shout out sa Kalembang Boys, sa Team U S A, sa Planet Soward, yan, kay Tatay Eric J. Corpo, shout out kay Ma'am Sanggumay Vlog Official, kay Sir Chris Lord Hagibis Official, kay Ate Julia, kay Paring Jonathan, mag-ingat lagi kayo dyan sa Italy, yan, kay Paring Joel Sicondes. Shout out sa inyo lahat at hindi ko na po kayo isa-isahin sa mga silent viewers. Thank you so much sa inyo lahat sa suporta. God bless. Bye-bye. I love you all.